Aries, ngayong araw binibigyang babala ng mga pahiwatig na maaaring mawala ang magandang enerhiya mo kapag ang kausap mo ay isang lalaking may mataas na estado sa buhay. Ang pakikipag-usap o pakikipag-deal sa taong ito ay maaaring magdulot sa iyo ng mga suliranin, lalo na pagdating sa pera at relasyon. Upang maiwasan ang anumang komplikasyon, mas mainam na umiwas ka sa kanya sa araw na ito. Ngunit sa kabila ng mga babala, positibo ang iyong aura pagdating sa pagpaplano ng mga bagong pagkakakitaan, magiging matalino at masigla ka sa paggawa ng mga plano, kaya't mas mainam na gamitin mo ito sa mga bagay na makakatulong sa iyong pinansyal na kalagayan. Tandaan, maging mapagmasid sa mga senyales na ipinapakita ng iyong gabay sa araw na ito. Pagdating sa pera, mag-ingat sa lahat ng transaksyon, huwag magpapahiram o magbibigay ng pera, lalo na sa mga pamangkin at pinsan, upang maiwasan ang anumang hindi inaasahang problema. Sa trabaho, maayos ang magiging takbo ng araw mo, ngunit maaaring makaramdam ka ng paghina ng enerhiya kapag nakaharap sa mga superior na babae. Kung bibigyan ka ng mga gawain, siguraduhing maging focus at mag-ingat upang maiwasan ang anumang suliranin. Ngayong araw ang mga kulay na color green at color yellow ay magbibigay ng balanse at kasiglahan sa iyong buhay. Tandaan ang mga numerong number twenty-two, number twenty-nine, at number thirty-four, dahil sila ang magdadala ng swerte at magbibigay ng lakas sa iyong mga plano. Huwag kalimutan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng inspirasyon at gabay mula sa mga bituin. Ang mga pahiwatig ng mga bituin ay magiging gabay mo sa bawat hakbang na iyong tatahakin.